Idol Renz, magandang hapon sa ating lahat. Kung saan man kayo naroon sa buong sulok ng mundo. So dito ngayon sa amin mga Karens, sa probinsya namin. So nagsaing pa ako mga Karens natin dyan. Nagsasaing pa ako ng panghapunan po ito. Hmm, yung sinaing panghapunan po yan mga Karens. Sino po yung nakarelate nitong ganitong nagsasaing gatong? Masarap po ang ano nito mga Karens, yung kanin kaysa yung ano, yung rice cooker. Sarap siya kainin, malinamnam ba? Kahit walang ulam, joke lang. Hindi pwede walang ulam. Lagyan natin ng ulam. Shout out pala sa mga silent viewers ko dyan, sa inyong walang sawang suporta sa ating munting channel, Renz Official. Amin sa probinsya. Hindi pa pa ako nakabalik sa trabaho ko sa Maynila dahil na-aksidente po ako nung ano, August, nung month of August, na-aksidente po ako doon sa probinsya ng Negros. So mahirap po pag ganitong may ano, yung injury, yung ankle fracture ba. So, kailangan natin magpapagaling mga Karens. Medyo paano pa yung lakad ko mga Karens? Ah, uh, dinadahan-dahan ko pa ba? Yung paika-ikaw yung paglakad ko muna po. Hanggang sa makarecover tayo nito mga Karens. So may awa naman yung Panginoon mga Karens. So kailangan lang tayo magdasal sa ating Panginoon dahil siya naman po nakaalam sa buhay natin lahat. So di na kailangan kailangan po tayo tumawag sa Panginoon na magdasal tayo araw-araw. Amin dito sa probinsya namin, no. Ano na po, sunset na po, oh. Dahil ang oras ngayon is five, mag six na po, five forty. Oh, ito yung makikita dito mga Karens. Hindi kagaya sa Manila, makikita ko doon mga nagtataas ang mga building dito sa probinsya namin. Makikita ko dito ay nature. Mga puno ng niyog, puno ng mangga, tsaka mga ito, yung mga damo. Ang tawagin ito sa amin ay ano, hagunoy. Hagunoy ang tawagin ito. Gamot po ito sa sugat. Yan, dikdikin to tapos igamot sa sugat. Madali po maghilom ang sugat nito.
Dadapo na yan sila sa puno ng mangga. Ayan, meron na pong dumapo sa taas. Yung isa meron nang tumutulay. Yan, lumipad na po yung isa. Tayo ng malunggay mga idol. Para sa gulay mamaya, haluan namin to ng ano. May halo namin ito isda siguro. Tinolang isda ba? Dito lang tayo mamitas. Pag may tanim tayo, di tayo mahirapan magkuha ng gulay. Sa Manila ito mga idol, pag itong ginugulay ko, malunggay, bibili ako sa palengke. Sampung piso at ang ano, isang tali. Sa amin, pinipitas lang. Dahil meron man kaming tanim. Pag masipag ka lang magtanim sa probinsya, wala kang problema sa iyong mga ulam. Ito, bagong sibol to. Ang kapal. Kapal ng ano niya. Kuha rin tayo ng ano, tanglad. Sarap yung tanglad mga idol rin sa ano, panghalo sa ano ba. Ito dahil madilim na, ito yung tanglad. May tanim ka, manguha ka lang sa iyong tanim. Masipag ka lang magtanim. Ito na yung malunggay na aking kinuha kanina ba. Ito yung tanglad oh. Kabili yung si misis ng isdang bangos, yun ang ihalo na mo ani. Yagpat na ko. Abangan niya pag magluto na may og isdang bangos. Ito na po mga idol range ko dyan. Yung nakuha kong malunggay, hinaluan ko ng bangos. Kumukulo-kulo pa siya. Sige mga karins, mang kakain na po kami. Thank you for watching. Sa Bisaya pa, salamat sa inyong paglantaw, mga karins ko dyan.